Hello to the world! Good morning! So, ayan na yung sikat ng araw. So, to this video ay nandito ako sa aking garden. Binibisit ko yung aking garden. Actually, tapos na ako magdilig kaninang very early in the morning. So, ayan, papakita ko sa inyo ang aking mga tanim dito sa aking garden. Tinanggal ko na, guys, yung parang net na nilagay ko dito para malimlim or walang masyadong init. Kasi nga, tinanggal ko na siya, yung kulay black na net, dahil sa para mas magkaroon ng araw ang ating tanim. So, ayan guys, kita nyo naman, bukod dun sa okra, yung aking mga, ayan, tomatoes. Ayan, nagpo-flower na. Coming to the fruits. Malapit na mamunga. Ayan na ang kanyang bulaklak. So, ayan. Ito yung ating mga cucumber. Yan, matataba yung ating cucumber. Sana mamunga lahat ang ating mga cucumber. So, ayan din yung ating sitaw, string beans. Gumagapang na rin siya. So, ayan yung ating mga bagong balag na ginawa, guys. So, ayan, yung aking munting garden dito sa likod ng aking bahay. So, guys, ganun din yung ating kamoteng kahoy, malapit nang kuhanan ng dahon. So, ayan yung update ko sa inyo, guys, this morning. So, akyat tayo sa taas. Nandoon, ipapakita ko sa inyo ang ating ibang tanim. At siya nga po pala, ayun na, paakyat na ang ating patola. Paakyat na sa doon, sa ginawa kong balag sa taas. Ayan, guys. Ayan. So, yan yung aking routine every morning. Malinis yung paligid para masaya rin yung ating pananim, guys. So, kaya yung may umaagos na tubig dyan. Pero hindi ako kumukuha ng tubig dyan sa umaagos kasi nga, mahirap din kunin. Medyo may pagkabangin.
So, kumusta sa ating mga viewers o sa ating mga subscribers or followers? Ayan. So, nanguha na naman tayo kahapon ng gabi at binilad ko para mayroon naman tayong magulay. So, ito yung ating kangkong na sinabit. Ayan yung nakasabit nating kangkong para tipid sa ating espasyo. So, ayan. So, ayan guys. Thank you for watching. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell button para doon sa mga notification para ma-notify kayo sa mga susunod kong mga video. Thank you for watching for today. Bye! See you my next vlog!